Si Ella medyo competitive. O, pauna ano? Sino na una? Silent but deadly.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ang saya lang ni na Alyssa, Denden, Bea, M G at Jella. Kaya pala active sila sa pagkukomment sa Instagram ay magkakasama sila na nagbabanding na kumain. Nang dumating na dito sila sa Pilipinas, nagpapaunahan pala sila sa pagkukomment ng kanya-kanyang post ng kanilang bakasyon sa ibang bansa. Ayan, tingnan nyo yung mga video na yan na nagtatawanan pa sila parang mga batang nagpapaunahan kung sino ang unang makakomment sa post ng isa't isa. O diba, ang saya-saya nila. O asaan kayo dyan, sulit-sulit ang kanilang samahan. Talagang team good vibes talaga. Talagang na-immune na itong si Bea at si Denden sa pagiging good vibes ng Team Creamline. Kaya ina-ina talaga si Denden at si Bea sa grupo ni na Alyssa, M G, Ella at Gemma. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress.